Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. May utang ang PhilHealth sa mga ospital ng gobyerno ng fourteen point eight na bilyong piso na hindi pa nababayarang claim. PhilHealth President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Junior, sa budget hearing noong ikaapat ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat sa House of Representatives, naghihintay pa rin ang mga ospital ng gobyerno ng fourteen point eight na bilyong piso na hindi pa nababayarang claim mula sa Philippine Health Insurance Corp, PhilHealth, ayon sa Department of Health, D O H, noong Miyerkules ikaapat ng Setyembre. Sa halagang ito, humigit kumulang apatnapu't limang porsyento o six point seven na bilyong piso ang overdue ng hindi bababa sa dalawang taon. Sa labindalawang oras na budget hearing ng D O H, nag-alala ang mga mambabatas tungkol sa kakulangan ng mga medikal na materyales sa mga ospital ng gobyerno, na kadalasang pinipilit ang mga pasyente na magbayad para sa mga kinakailangang supply sa ibang lugar. Ibinunyag ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang pagkaantala sa pagbabayad ng PhilHealth ay isang pangunahing salik na nag-aambag sa mga kakulangang ito. Mayroon akong walumpu't pitong ospital sa ilalim ng aking pakpak at ang kabuuang halaga ng mga bagay na sinisingil ko sa PhilHealth ay P fourteen billion eight hundred sixty-four million eight hundred ninety-four thousand sixty-five point zero two. Yan ang halagang hinihintay nating mabayaran, Herbosa said. Ipinaliwanag ng D O H na ang mga ospital ay pumapasok sa isang Memorandum of Agreement, M O A, sa mga kumpanyang maaaring magbigay ng mga medical supplies na kailangan nila. Gayunpaman, sinabi ni Herbosa na pipigilan ng mga supplier ang paghahatid ng mga materyales na ito kung maantala ang mga pagbabayad. At iyan ang dahilan kung bakit napakahalaga na magbayad kaagad ang PhilHealth sa mga ospital ng gobyerno dahil naantala ang mga pagbabayad mula sa PhilHealth, sabi niya sa pinaghalong Ingles at Filipino. Parang pinautang nila sa ospital yun for our indigent patients and we're waiting for our cash, but our cash never comes, so, ang sasabihin ng consignee ay hindi kami magde-deliver. Ngayon, sasabihin sa pasyente na bumili ka doon sa nagsusupply ng bakal, he added. Parang binibigay nila ang pasanin sa ospital para mabayaran ang mga indigent patients natin, at naghihintay kami ng bayad, pero hindi pa dumarating, so, sabi ng supplier, hindi kami maghahatid. Ngayon, ang pasyente ay sinabi, kailangan mong bumili mula sa supplier. Kung mayroon silang pera para bayaran ang kanilang mga consignee, sinabi ni Herbosa na hindi mauubusan ng supply ang mga ospital ng gobyerno. Kaugnay nito, ang mga pasyenteng maralita at may kapansanan sa pananalapi ay hindi kailangang makaranas ng mga pagkaantala sa pagtanggap ng pangangalagang medikal o mapipilitang maghanap ng mga alternatibo dahil sa mga kakulangan.
Ayon sa Pangulo at Chief Executive Officer ng PhilHealth na si Emmanuel Ledesma Junior, ang National Health Insurer ay nakapagbayad na sa mga ospital ng humigit kumulang seventy-four point nine na bilyong piso noong Hunyo. Idinagdag niya na, karamihan sa mga asosasyon ng mga ospital, ang mga pinuno at mga doktor, ay lubos na natutuwa sa mga pagpapabuti ng mga pagbabayad ng mga claim ng PhilHealth. Matapos ihawan ng mga mambabatas ang PhilHealth para sa kanilang hindi pa nababayarang mga claim, sa kabila ng pagkakaroon ng reserbang pondo na humigit kumulang four hundred sixty-three point seven na bilyong piso, pinangako ni Ledesma na babayaran ang hindi pa nababayarang mga claim sa D O H sa loob ng tatlumpung araw. Ano ang humantong sa pagtaas ng reserbang pondo? Sinabi ni Representative Stella Quimbo, Marikina City, second District, na dalawang pangunahing dahilan para sa sobrang pondo, na kasama sa reserbang pondo, ay ang mga natitirang halaga na inutang sa mga ospital at ang mga pakete ng benepisyo ng PhilHealth na hindi sapat na pinahusay. Kinumpirma ito ni Ledesma at sinabing labindalawang taon na ang nakalipas mula nang magkaroon ng makabuluhang pagtaas sa mga rate ng kaso at mga pakete ng benepisyo. Idinagdag niya na ang pandemya ng COVID nineteen ay nag-ambag din sa pagtaas ng reserbang pondo. Kasabay nito, sinabi niya na ang rate ng kontribusyon ay tumataas ng zero point five na porsyento taon-taon, ayon sa mandato ng Universal Healthcare Act, hanggang umabot ito sa limang porsyento. Noong Pebrero, itinaas ng PhilHealth ang premium contribution rate sa limang porsyento. If you add those three, doon talaga yung main reason. I agree also with you that the payments to hospitals, yung payment to claims, ay part, but ako personally, I would put that more mas minimal yun na reasoning, Ledesma said. At muli, please subscribe, hit notification bell, like and share for new update, thank you.